Talagang tumpok isda kami, oh. Paksiw dito. Ano to, flying fish, no? Luging po. Dami ng bangus, oh. May 20 rin. Wala pa. Karning ano, mga fresh talaga dito para Baclaran. Ha?
320. Maganda yan, malaman.
Yeah. Alright. So good morning, good morning, no? Good morning, good morning sa ating mga minamahal na mga viewers. Ayan. Traffic po, no? Araw ngayon na Lunes. Nandirito na naman tayo sa may Baclaran, no? Sa may Quirino Avenue. At bungad pa lang, oh. Marami ka makitang mga gulay, no? Ito 40, oh, citrus.
Ate, magkano malunggay?
Fresh ang malunggay, oh. Kopya. Muntik na ako ron, ah. Ito may marang, oh. Dabong, no? Tayo magkano marang? 100 ang kilo. Kaso maliliit lang talaga.
Anong ginagawa diyan, kuya?
Pa?
Anong ginagawa diyan sa marang na yan?
Kinakain na po yan. Hinog na ito, eh.
Ah,
Yung diretso balatan lang yan, eh. Sa probinsya kasi marami sa amin ito.
hindi.
Hindi, hindi na iniiwa yan. Diretso na po yan, ano.
Babalatan na lang.
Oo.
Balatan nyo na, tapos yung buto, kakainin nyo.
Diretso kain.
Kakainin na. Hindi ako marunong.
Kasi bihira kasi dito yan.
Ay, hindi kayo marunong.
No? Sa probinsya lang.
Bira lang yan. Oh.
Sa amin kasi meron to dami. 100 sa ano na yun, kano?
1 kilo.
Isang kilo.
Sarap yan, matamis. Ayan ang kinain ko yan. Bili mo. 100 sa kilo. 100 sa kilo?
Ito, durian. Magkano to?
Yan, durian. 100 isang kilo din.
100 isang kilo din, oh.
Sarap yan. Tatamis yan. Ano po?
Ito kasi sa probinsya, talagang kilala ko na to, marang.
Ganda.
You know? 100 isang kilo, no? Maraming namimili ako ngayon. Araw ngayon na, ano, araw ngayon na ito, puto. Marami isda ngayon. Talagang tumpok isda kami, oh. Bisugo. 30 kalahati.
Tulingan. Paksiw. Dito. Ano to, flying fish, no? Buging po. Swasit. Ha? Swasit, buging. Swasit. Mas malaman pa. Sarap yan sa bawan. Dito, paksiw.
Ikaw pa.
Oh, tira. Dami ng bangus, oh.
Tilapia, bangos, tambakol. Torsilyo, boss.
Torsilyo 70. Daming ano ngayon, daming ano ngayon. Tahong, oh. Ang daming tao ngayon, oh. Grabe tumpukan sa labas, no? Tulingan, no? May 20 rin, no? Sa labas pala ang maraming tumpukan sa labas. Saka yung ano. Haba ng tumpukan, no? Nawawala na. Grabe, no? Tumpukan sa Baclaran, dami. Pasok tayo dito sa loob mismo ng palengke. Kung ano nga bang kaganapan. Ito, bangus din to. Dito sa palengke. Pasok tayo sa loob. Ano nga bang kaganapan dito? Papaitan. Ah, walang ganong tao ngayon. Walang ganong tao ngayon. Walang bumibili ngayon dahil ano.
Yan, dalawa isang kilo. Ay, 200.
Tuli yellow pin daw, 200. Ito, bangus eh.
Leno, bili ka na. 200 lang isang kilo. Yan sa'yo.
Teka, teka. Tilapia. Walang ganong isda ngayon.
Boss, may maya oh. Tulingan, kamban oh. Sariwa.
Ito eh. Ang haba ng ano dito. Ang daming ano. Wala pang ganong customer ngayon dahil ano. Wala pa. Ito ang sitwasyon sa loob ng palengke.
Mabigyan ako eh, ng Magnolia.
Atay manok.
Ay, ilan? Pili na yan, lechon, hita. Ilan, bossing?
Okay. Magkano dito?
220 do, isang kilo.
220.
Ilan? Ano sa inyo, Day? Pili na.
220 ang kilo ng ano. Manok, ang dami. Ito ang bilang ng mga karne, ang dami. Karning ano, mga fresh talaga dito para Baclaran, no? Ito maganda, oh. Buto-buto. Ito maganda to.
Salamat, ganda.
Magkano? Hindi, magkano ba?
320.
Ha?
320. Maganda yan, malaman.
Ganda yan, be. Bagong katay yan.
Yan.
Ito mo ito, may buntot, oh. Pumili ka.
Yan.
Ribs. Ribs talaga yan, be.
Bagong-bago yan, malaman.
Ribs talaga yan, suke. Tsaka malaman siya.
Pili ka na, marami siyang laman, oh.
Malaman.
Ito yung ano, saging. Ito yung palengke sa likod, oh. Ang daming tao pala ngayon, araw na Lunes. Hanggang doon, oh. Hopya! Boss, pito mo nalaglag, oh. <laughs> Nalaglag ang pito. Okay. Tapos na tayo sa fish market, palengke. Proceed tayo dito sa mga latagan. Mga basahan to. Kapal, oh. Magkano dito, eh? Ha? Tatlo daw 100 to. Ito, ganito rin yata nabili nakaraan ng asawa ko. Parang 120 yata eh. Mahal. Ah, di, dalawa, tatlo. Mahal. Nadali ako. Ano, thank you, ha. Tatlo. Ayan yung Pure Gold, oh. Pure Gold Baclaran. So, explore. Dito, makakabili ka ng mga, ayun, oh, hanger, basurahan. Oh. Ayan. No? Ito naman ho, ang kabaan ng LRT naman to dito. Lunes pala, marami din pala tao dito.
Kasi oh, pasukan, no. Salamin, no. Mga latag na masalamin, no. Mga brief. Ito ngayon.
Ceramic, bakal, plastic.
Akala ko cellphone, ah. Ito yung mga latag sa Baclaran. Ayan. Baha.